Alam mo, ah, <clears throat> huwag kang sumuko, huwag kang panghinaan kapag, ah, dumating ka sa punto ng buhay mo na yung bang tipong nahirapan ka. Kasi may purpose yan sa buhay mo. Kung bakit hindi binigay yung mga hiling mo, kung bakit hindi ka pinagbigyan ng creator kasi baka mapahamak ka lang, ah, baka hindi mo pa deserve. Iba't ibang rason. And lahat yan <clears throat> nangyayari dahil may purpose. So, since yan ay may purpose, kailangan nating tanggapin. Kailangan mo tanggapin. Kailangan mong maintindihan. Kailangan mong intindihin. Kasi, ah, naniniwala ako na bawat hirap, disappointments, bawat sitwasyon, bawat problema, binibigay sa'yo kasi may purpose yan. Para maging mas matalino ka, mas magiging marunong ka, mas mag-grow ka. Tama? Kaya, lagi mo tandaan, it's okay na minsan hindi tayo okay. It's okay na minsan yung network mo hindi okay. <clears throat> It's okay na minsan yung grupo mo hindi okay. Ang importante, natututo ka. Nag-grow ka. At huwag kang pumayag na hindi ka mag-grow every time na mayroong sitwasyon. Sabi ko nga, kung ano man ang sitwasyon mo ngayon, lahat yan may purpose. So, ibig sabihin, para talaga yan sa'yo. Hindi para sa katabi mo, hindi para sa ibang tao, kundi para sa'yo. Para mas mag-grow ka. Kasi, <clears throat> ah, naniniwala ako na the moment nahihirapan ka, the moment hirap kang abutin, kuhanin yung goal mo, ako naniniwala ako na tama yung ginagawa mo. Yes. Kasi kung laging nasa comfort, kung laging madali, hindi ka mag-grow, walang growth, walang lesson. Kaya every situation, huwag mong tingnan as negative. Tingnan mo yan as opportunity na may purpose, bakit yan ang binigay sa'yo. Bakit yan ang situation mo. Kasi ibig sabihin, kung binigay sa'yo, kaya mo. Morning.